Ito ang sitwasyon ngayon dito sa Calbiga, Samar. Malaki na yung baha kasi aabot na hanggang baywang. Grabe. Halos isang araw, isang gabi yung ulan magdamag. Naglakad na lang ako, di na ako sumakay. Kasi gusto kong mabidyohan yung baha. Grabe talaga dito. Ngayon lang kami ulit nakaramdam ng malaking baha dito sa ano, Calbiga, Samar. Kasi yung unang baha dito, yung ano ata, kung di ako nagkakamali, Urduja ata yun eh. 2017 yun. Yun ang pinakamalaking baha kasi lagpas isang tao yun baha noon dati. Ngayon is mga ano lang, taga-baywang yung baha. Ito yung pangalawang malaking baha dito sa Calbiga. Ngayong March 2025. Halos lubog lahat dito. Sa may ano, market site. Halos lubog lahat, oh. Daming mga basura nagkalat dito. Grabe. Salamat sa mga rescue team sa BFP Calbiga Fire Station. Salamat sa inyo. Kasi nandiyan kayo para tumulong magtawid sa mga residente na gustong pumunta ng ano, merkado. At kung may mga motor kayo, wag nyo nang idaan dito. Mas mainam na ano na lang doon sa ano, taas sa may tulay. Sobrang laki ng baha dito, dito na sa may market site 'to. Hanggang baywang yan, mga ano, army. Salamat sa inyo. Salute sa inyo, sir. Shout out. Ito, sobrang laki ng tubig dito na. Dito sa may merkado na talaga 'to. Sa ano, may mga paradahan ng motor. Laki ng baha dito. Oh. Grabe. Diyos ko, tama yung ulan. Mahina pa naman umano. Bumaba yung tubig, mabagal bumaba yung tubig dito kasi sobrang taas ng ilog ngayon. Ano? Grabe dito. Hala. Hanggang doon sa loob. Malaki yung tubig. Kaya wag na kayong lumabas ng bahay. No? Yan yung ano, yung sasakyan ko kasi iniwan ko yung motor ko sa ano, sa Tree Park. Iniwan ko yung motor ko doon para panigurado na hindi mababaha. Ay. Wala, la, la, oh, pati dito. Abot na dito yung baha. Grabe yung mga basura, nagkalat na. May mga saging pa dito. Pinamigay na lang daw yung mga saging. Okay, salamat sa inyo. Sana tumigil na yung ulan.